Ngayon, nagtitipon tayo upang ibahagi ang isang makapangyarihang panalangin. Isang panalangin na iniaalay natin kay Mahal na Birheng Maria, Nuestra Señora de la Gracia. Isang panalangin na may lakas upang alisin ang lahat ng hadlang sa iyong landas at buksan ang pintuan ng himalang matagal mo nang inaasam. Kung bubuksan mo ang iyong puso at hayaan mong lumalim sa iyong kaluluwa ang bawat salitang bibigkasin natin ngayon, naniniwala akong sa pagtatapos ng panalanging ito, mararanasan mo ang isang di inaasahang pagpapala. Isang biyayang darating sa tamang sandali upang ipaalala sa iyo na hindi ka kailanman nag-iisa. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, inaanyayahan kitang gawin ito ngayon. Kung nakikibahagi sa iyong puso ang mensaheng ito, pindutin ang like bilang tanda ng iyong pananampalataya at higit sa lahat, ibahagi ito sa iyong pamilya at mga kaibigan sa WhatsApp at social media. Ang pagpapalaganap ng mga mensahe ng pananampalataya ay maaaring magdulot ng pagbabago sa buhay ng iba, sa paraang hindi natin lubos na mauunawaan. Sa mga komento sa ibaba, ipahayag mo ng may buong pananalig, "Mahal na Ina ng Grasya, ipagkaloob mo sa akin ang isang kagyat na himala." Bukod dito, may tatlong simpleng hakbang na maaari mong gawin ngayon bilang pagpapakita ng iyong pananampalataya. I-like ang video na ito, mag-subscribe sa channel upang hindi mo makaligtaan ang susunod na hakbang sa iyong espiritual na paglalakbay. At magkomento ng "Tinatanggap ko," maliit na kilos, ngunit makapangyarihan, dahil ang bawat isa sa mga ito ay isang bukas na pinto, isang paanyaya sa Diyos upang kumilos sa iyong buhay at tuparin ang kanyang mga pangako. Kung hindi ka pa bahagi ng aming komunidad, isaalang-alang mong sumali ngayon. Bilang isang miyembro, magkakaroon ka ng access sa mga espesyal na nilalaman, mga live na pananalangin, at eksklusibong mga video na idinisenyo upang palalimin ang iyong pananampalataya. Huwag mong palampasin ang pagkakataong ito upang mapalakas ang iyong espiritual na ugnayan, makibahagi sa isang mapagmahal na pamayanan, at maranasan ang mas malalim na koneksyon sa Diyos. I-click lamang ang sumali at maging bahagi ng aming pamilya ngayon. At ngayon, tahimik nating itaas ang ating puso sa panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Birheng Maria, Ina ng Grasya, mapagmalasakit at mahabaging Ina, Lumalapit ako sa iyo sa sandaling ito ng matinding pangangailangan. Sa gitna ng aking mga pagsubok, hinahanap ko ang iyong patnubay, ang iyong proteksyon, ang iyong hindi nagmamaliw na pagmamahal. Ikaw na laging tumatanaw sa iyong mga anak ng may wagas na pagmamahal. Tunghayan mo ang aking mga pasanin, ang aking mga takot, ang aking mga alalahanin. Sa kababaang loob, hinihiling ko sa iyo, alisin mo ang anumang negatibong enerhiya na bumabalot sa akin. Sirain mo ang bawat harang na humahadlang sa aking pag-unlad, at itaboy mo ang anumang puwersang nagpapabagal sa pagdating ng mga pagpapalang inilaan ng Diyos para sa akin. Sa aking espiritual na paglalakbay, sa aking emosyonal na kagalingan, sa aking pananalapi, sa aking kalusugan, ipagkaloob mo ang iyong mapagpalang biyaya. Kung saan may kadiliman, naway magkaroon ng liwanag. Kung saan may pag-aalinlangan, naway magkaroon ng katiyakan. Kung saan may pagkalito, naway magkaroon ng karunungan. Kung saan may panghihina, naway magkaroon ng bagong pag-asa. Tiwala ako sa iyong mapagmalasakit na titig, na kailanmay hindi lumilihis sa mga humahanap sa iyo ng may pananampalataya. Sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala ko ang panalanging ito. Alam kong walang hinihiling na labis para sa iyong makapangyarihang pamamagitan. Kung nais mong ipagpatuloy natin ang panalanging ito, ipahayag mo sa mga komento, "Mahal na Birhen, ipagpatuloy natin," upang maipagkaloob natin ang susunod na bahagi ng panalangin at magpatuloy sa ating paglalakbay ng pananampalataya. Amen. O mahal kong ina, ikaw na hinirang upang maging sisidlan ng grasya para sa buong sangkatauhan, ipamagitan mo ako sa harapan ng iyong anak. Hilingin mo sa kanya na pakinggan ang aking panalangin, na sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang pamamagitan, baguhin niya ang aking kalagayan sa mga paraang tanging ang pag-ibig ng Diyos lamang ang makakagawa. Itaboy mo palayo sa aking buhay ang inggit, ang masasamang salita, ang paninirang puri at panlilibak. Pawiin mo ang bawat sumpa, bawat sakit, at bawat negatibong enerhiya na nagpapabigat sa aking espiritu. Putulin mo ang mga tanikala na gumagapos sa akin. Buksan mo ang mga pintuang matagal nang nakapinid, at akayin mo ako sa daan ng kapayapaan at kaliwanagan. Sa ilalim ng iyong patnubay, alam kong walang pagsubok na hindi kayang lampasan, at walang balakid na hindi kayang buwagin ng kapangyarihan ng pananampalataya.
Mahal na Ina ng Grasya, buong pagpapakumbabang hinihiling ko sa iyo, palayasin mo ang lahat ng gawain ng kadiliman. Wasakin mo ang bawat sumpang binigkas ng palihim, bawat gawa ng pangkukulam at masasamang hangarin na itinutuon laban sa akin at sa aking mga mahal sa buhay. Naway walang kasamaan ang mag-ugat sa aking tahanan, sa aking isipan, o sa aking espiritu. Balutin mo ako ng iyong banal na balabal, protektahan mo ako laban sa anumang masamang balak, at akayin mo ako patungo sa katuparan ng aking mga panalangin. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking sarili, sapagkat batid kong kahit sa mga panahong tila walang pag-asa, ang iyong pamamagitan ang siyang magpapabago sa lahat ng bagay. Kaya't buong pananampalataya akong naghihintay sa himalang ito, sapagkat alam kong darating ito sa tamang sandali, ayon sa kalooban ng Diyos. Palayain mo ako, o mahal na ina, mula sa anumang anyo ng pang-aapi, mula sa mga pasaning iniwan ng nakaraan, mula sa bawat aninong humahadlang sa aking pag-unlad. Naway walang minanang kamalasan, walang espiritu ng kakulangan, walang puwersa ng kabiguan o karamdaman ang magkaroon ng kapangyarihan sa akin. Pawiin mo ang bawat salitang binitiwan upang saktan ako. Putulin mo ang bawat hatol na di makatarungan na maaaring bumigat sa aking buhay. At sino man ang nagtangkang akuin ako sa kasamaan, naway ang tinig nila ay manahimik sa harapan ng iyong banal na presensya. Wasakin mo ang lahat ng tanikalang humahadlang sa aking tagumpay. Alisin mo ang mga hadlang na pumipigil sa pagdaloy ng mga biyayang inilaan para sa akin. Naway walang anumang puwersa ang makaharang sa dakilang layunin na inilaan ng Diyos para sa aking buhay. Balutin mo ako ng iyong banal na proteksyon at ilayo mo ako sa anumang panganib. Anumang masasamang nilalang na maaaring lumapit upang ako'y saktan. Naway ang iyong pagpapala ay magningning sa aking pamilya, sa aking tahanan, at sa lahat ng aking ginagawa. Mahal na ina, buong puso kitang dinadalanginan. Alisin mo ang lahat ng balakid sa aking landas. Gibain mo ang bawat pader na humahadlang sa aking kaunlaran. At baguhin mo ang bawat pagsubok tungo sa isang mas matibay na pananampalataya. Bigyan mo ako ng panibagong pag-asa. Ipaalala mo sa akin na sa bawat yugto ng kawalan ng katiyakan, ang iyong grasya ay sapat upang gawing karunungan ang bawat pagsubok at tagumpay ang bawat sakit. Naway ang iyong kamay ay laging nakapatong sa aking buhay upang itaboy ang anumang negatibong puwersa, upang buksan ang mga pintuang tila imposibleng mabuksan, at upang bigyan ako ng kaliwanagan at kapanatagan sa bawat desisyong aking gagawin. Amen. Kung paanong ang pagsikat ng araw ay nagpapalaya sa kadiliman ng gabi, Naway ang iyong banal na presensya ay magtanglaw sa akin. Itaboy ang lahat ng aninong bumabalot sa aking paligid. Lumalapit ako sa iyo, dumudulog sa iyong grasya, at buong kababaang loob na hinihiling na ang lahat ng pasanin, hadlang, at puwersang humahadlang sa aking kabutihan ay ganap na mapawi at mawalan ng kapangyarihan sa bisa ng banal na sakripisyo. Panginoon, sa pamamagitan ng mapagpalang kamay ng mahal na Birhen, hiling ko naway ang lahat ng anyo ng paghihirap ay alisin sa aking buhay. Mahal na Ina ng Grasya, ikaw na walang hanggang mahabagin, bukal ng biyaya at tagapamagitan ng napakaraming pagpapala. Tinatawag kita ng may pusong puno ng pag-asa. Hindi mo kailanman pinabayaan ang iyong mga anak. Lagi mong tinutunghayan ang bawat isa sa amin ng may pagmamahal na hindi masukat. Batid ko na sa iyong mga kamay, kahit ang pinakamahirap na sitwasyon ay kayang baguhin. Walang landas na ganap na nakaharang. Walang pintuang ganap na nakapinid na hindi mo kayang buksan upang ipakita ang tamang daan. Ina ng awa, palayain mo ako. Palayain mo ako mula sa tanikala ng kakulangan, mula sa bigat ng mga alalahaning pinansyal, mula sa takot at pagkabalisa na dala ng mga utang at limitasyon na humahadlang sa aking pag-unlad. Sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang pamamagitan, naway ang bawat utang ay mabayaran, bawat hadlang sa pananalapi ay mapawi, at dumaloy ang kasaganaan sa aking buhay sa paraang kailanmay hindi ko inakala. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking mga pagsisikap, ang aking trabaho, ang aking mga negosyo, ang bawat proyektong nais kong maisakatuparan. Tunghayan mo ako ng may pagmamahal. Gabayan mo ang aking mga hakbang upang makapaglakad ako ng may karunungan at kapanatagan na may katiyakang hindi ako kailanman nag-iisa sa landas na ito. Mahal na Ina, turuan mo akong ipagkatiwala sa Diyos ang aking mga alalahanin. Turuan mo akong palitan ang takot ng pananalig at ipaalala mo sa akin, sa kailaliman ng aking kaluluwa, na ako ay laging napapalibutan ng iyong walang hanggang pagmamahal. Naway baguhin ng pananampalatayang ito ang aking buhay, hindi lamang sa pagkakaroon ng kapanatagang pinansyal, kundi sa pagkakamit ng tunay na galak, kapayapaan, at katiyakang ako ay laging nasa ilalim ng iyong mapagbantay na pangangalaga. Ibuhos mo ang iyong mga pagpapala sa akin at sa aking pamilya. Pagpalain mo ang aming tahanan ng kasaganaan. Bigyan mo kami ng kaliwanagan upang makahanap ng solusyon sa pinakamahihirap na suliranin at ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang mapagtagumpayan ang bawat pagsubok. Huwag mong hayaang manahan sa aking puso ang kawalan ng pag-asa.
Sa halip, itanim mo sa akin ang hindi natitinag na pananalig, ang katiyakang sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, ang mga himala ay posible. At kung sakali mang ako'y maligaw o malito, naway sa iyong patnubay, matagpuan kong muli ang tamang daan. Amen. Ipagpaalala mo sa akin na hindi mo ako kailanman iniiwan, na ang iyong gabay ay laging malapit. Itinutuon ako patungo sa pag-asa at panibagong sigla. Naway magpatuloy ako ng may tapang, may tiwala na walang pagsubok ang mas dakila kaysa sa biyayang dumadaloy mula sa iyo. Pagpalain mo ang aking mga kamay upang lumikha ng mabubuting bagay. Linawin mo ang aking isipan upang makagawa ako ng matatalinong desisyon. Puspusin mo ng tiyaga ang aking diwa upang makapagtiis hanggang sa dumating ang aking tagumpay. Batid ko na ang kasaganaan ay hindi malayo, na ang sagot sa aking mga panalangin ay darating sa tamang oras, at hindi ako kailanman malilimutan. Naway ang panalanging ito ay maging susi na magbubukas ng pinto tungo sa isang bagong panahon ng pagpapala. Isang panahong bawat pangangailangan ko ay natutugunan at ang aking puso ay mapuno ng pasasalamat. Buong pagtitiwala kong ipinagkakatiwala sa iyo ang aking landas. Naniniwalang sa pamamagitan ng iyong pagmamahal at malasakit, mararanasan ko ang isang buhay na puno ng pagkakataon, kapanatagan, at ang kagalakan ng pagiging ligtas sa iyong yakap. Mahal na ina, sa buong puso kong hinihiling, alisin mo ang anumang sakit na maaaring sumubok na pumasok sa aking katawan o kaluluwa. Ibuhos mo sa akin ang kapangyarihan ng kagalingan, na kayang magpanumbalik ng lahat ng nasira o nanghina. Palakasin mo ang bawat aspeto ng aking buhay, upang sa aking sarili ko mismo masaksihan ang mga himala ng may lalang. Linisin mo ang aking puso, alisin ang lahat ng pait, ang bawat sugat ng nakaraan, at ang anumang bakas ng sakit na nagdadala pa rin ng hapdi. Hinihiling ko ang lunas para sa bawat lungkot na bumabagabag sa akin, para sa bawat pangamba na nagpapahina ng aking loob, at para sa bawat takot na pumipigil sa akin upang lumago. Kung may anumang karamdaman, pisikal man, emosyonal, o espiritual, na nagnanais na magpahina sa akin, naway dumaloy ang iyong kagalingan sa bawat bahagi ng aking buhay. Hatid ang balanse, lakas, at kabuuang kagalingan. Huwag mong hayaang mahulog ako sa kawalan ng pag-asa, lalo na sa mga panahong mahirap. Yakapin mo ako ng iyong pagmamahal, pagmamahal na nagpapakalma, nagpoprotekta, at nagpapalakas. Tulungan mo akong laging maalala na sa iyo, walang imposibleng bagay. Ikaw ang aking kanlungan, ang aking kalasag laban sa lahat ng pagsubok. Ipinagkakaloob ko sa iyo ang lahat ng aking pangamba at pasanin, Nagtitiwalang ihaharap mo ang mga ito sa iyong anak na si Jesus, sa pagmamahal at malasakit ng isang ina. Mahal na Birhen, balutin mo ako ng iyong grasya. Takpan mo ako ng iyong balabal ng awa, upang mapawi ang lahat ng aninong maaaring magdulot ng kadiliman sa aking puso. Liwanagin mo ang mga landas na tila natatakpan ng dilim. Iwaksi ang alinlangan sa liwanag ng iyong pagmamahal. Sa bawat hakbang na aking gagawin, naway ang iyong patnubay ang maging aking gabay, ang iyong karunungan ang maging aking tanglaw, at ang iyong diwa ang maghatid sa akin ng kapayapaan sa gitna ng anumang unos. Ikaw ang aking ilaw, ang aking pag-asa, at ang aking patnubay sa lahat ng sandali. Amen. Turuan mo akong maghintay ng may pagtitiyaga, kahit na ang mga pagkakataon ay tila mahirap at ang oras ay dumadaloy ng mabagal. Sapagkat nananalig ako na ang himala na aking inaasam ay unti-unti nang inihahanda ng iyong mapagmahal na mga kamay. Palakasin mo ang aking puso upang hindi ako madaig ng pangamba o kawalan ng pag-asa. Bagkus manatili akong matatag, may katiyakang ang iyong biyaya ay makapangyarihan, sapat upang gumalaw sa tamang sandali. Naway ang aking pananampalataya ay mapanibago sa bawat araw, na ipinaalala sa akin na walang imposible sa iyo, at ang iyong mga plano ay laging mas dakila at higit na mabuti kaysa sa anumang aking maisasaisip. O ina ng mga bagay na tila hindi malulutas, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang sitwasyong ito, isang bagay na sa aking mata ay tila imposible. Ngunit batid kong sa iyong makapangyarihang pamamagitan, ang imposible ay nagiging katotohanan. Dahil sa iyo, walang hadlang na makapipigil sa katuparan ng kalooban ng Panginoon. Dahil dito, nagpapahinga ako sa katiyakan na ang iyong pamamagitan ay maghahatid ng solusyon sa lahat ng aking pagsubok. Turuan mo akong marinig ang iyong tinig sa tahimik na bulong ng aking puso. Turuan mo akong makita ang mga palatandaan na iyong inilalagay sa aking landas. At higit sa lahat, tulungan mo akong lubos na magtiwala sa plano na iyong inihanda para sa akin. Liwanagan mo hindi lamang ang mga hayag na daan, kundi pati na rin ang mga lihim na sulok ng aking pagkatao. Linisin mo ang aking kaluluwa at palakasin ang aking espiritu, upang sa bawat hakbang ko sa buhay, ako ay makapagpatuloy ng may tiwala at tapang. Mahal na ina, maraming salamat sa iyong pakikinig sa aking mga hinaing, sa iyong pagtanggap sa aking panalangin. Bago ko pa man masaksihan ang himala, pinupuri kita at niluluwalhati sapagkat alam kong ang iyong grasya ay patuloy nang gumagalaw sa aking buhay.
Itinataas ko hindi lamang ang panalangin ito, kundi pati na rin ang bawat hangarin ng aking puso. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang bawat hakbang ng aking paglalakbay, ang bawat luhang pumatak, at ang bawat pangarap na mahigpit kong pinanghahawakan. Ngayon at magpakailanman, O minamahal kong ina, puspos ng biyaya, puno ng habag at pagmamahal. Ingatan mo ako sa sandali ng aking pangangailangan at dalamhati. Ipinakikiusap ko na alisin mo ang lahat ng uri ng kasamaan sa aking buhay at ang lahat ng bagay na humahadlang sa aking pag-unlad, espiritual, emosyonal, pinansyal o pisikal. Ibuhos mo ang iyong mapagkalingang grasya sa akin at liwanagan mo ang mga landas na tila natatakpan ng dilim. Gabayan mo ako sa tamang direksyon upang hindi ako maligaw. Ano? Sa iyong mata ng habag, ako'y lubos na nagtitiwala. Sapagkat alam kong hindi mo iniiwan ang sino mang lumalapit sa iyo ng may pananampalataya. Inaiahon ko sa iyo ang panalangin ito. Umaapela sa isang kagyat na himala. Kahit pa sa mata ng tao, ito ay tila hindi maaabot. Subalit sa iyo, O Ina ng Grasya, walang imposible. Amen. O Inang pinili ng Diyos, O pinakamamahal na Ina, pinagpala sa lahat ng kababaihan. Ikaw na hinirang ng Panginoon upang maging daluyan ng kanyang walang hanggang biyaya. Lumalapit ako sa iyo ngayon, nagpapakumbaba at buong pagtitiwala. Dalhin mo ang aking panalangin sa harapan ng iyong anak na si Jesus upang dinggin niya ang aking hinaing at baguhin ang aking buhay sa pamamagitan ng iyong makapangyarihang pamamagitan. Ina ng awa, alisin mo sa aking landas ang bawat inggit, bawat paninirang puri, bawat sumpa at bawat sakit. Palayain mo ako mula sa anumang negatibong enerhiya na nagpapahina sa akin. Buksan mo ang aking mga landas at akayin ako patungo sa kaliwanagan. Nang sa gayon, sa ilalim ng iyong paggabay, walang pagsubok ang maging labis upang hindi ko ito malampasan. Walang pinto ang mananatiling nakasara sa harap ng kapangyarihan ng Diyos. O mahal na Birheng mapagpala, isinasamo ko sa iyo. Palayasin mo ang lahat ng masasamang gawain na maaaring itinanim laban sa akin. Anumang gawaing itim, anumang salamangka, anumang sumpang bumabalot sa akin at sa aking pamilya. Itakwil mo ito at wasakin sa pangalan ni Jesus. Palayain mo ako mula sa anumang bigkis ng pang-aapi, mula sa anumang lahing sumpa, mula sa espiritu ng kakapusan, kabiguan at sakit. O mahal na ina, ilayo mo ako sa anumang kasamaan na idinidirekta sa akin. Palayain mo ako mula sa mga maling paratang, sa mapanghusgang dila, sa lahat ng nais humadlang sa akin. Naway ang bawat tinig na nagtutulak sa akin pababa ay matahimik.
At ngayon, sa iyong makapangyarihang presensya, naway mabaklas ang lahat ng tanikala, espiritual man o pisikal, na siyang humahadlang sa aking pag-unlad. Ina ng walang hanggang biyaya, balutin mo ako ng iyong banal na balabal. Itago mo ako sa ilalim ng iyong proteksyon upang walang kasamaan ang makalapit sa akin. Naway ang iyong pagpapala ay lumiwanag sa aking tahanan, sa aking pamilya, sa aking mga pangarap at pagsisikap. Hiniling ko sa iyo, O Ina, na wasakin mo ang lahat ng hadlang na pumipigil sa akin. Durugin mo ang bawat tanikala ng kahirapan at kawalan ng pag-asa. Ibalik mo sa akin ang pananalig na sa kabila ng lahat, ang iyong biyaya ay sapat upang gawing tagumpay ang bawat pagsubok, upang sa bawat sakit ay may nakatagong tagumpay. O butihin at mapagmahal na ina, hayaang ang iyong ilaw ay sumikat sa aking buhay, tulad ng araw na nagpapalayas sa kadiliman. Naway ang iyong banal na liwanag ay sumira sa bawat anino ng pagdududa at pangamba. Sa pangalan ni Jesus, naway ang lahat